Lapit na ngayon matapos itong terrace. Ayan, painting na lang sila ngayon. Ayan. Ayan. Next project natin, ito namang uh, pader. Lalagyan natin dyan ng hollow blocks at patataasan natin. Ayan. Papaderan yan hanggang, hanggang doon sa kabilang lote. Ayan. Hanggang dyan. Pati ito. Papalitan din ng pader ito. Lalagyan din ng pader. Dito sa kabilang lote. Ayan, nalinis na natin.
Hindi nakakambyo. Cambio.
Ayan. Dito lalagyan dito ng gazebo. Tapos dun sa kabilang lote, pinapa linis na ni Mami. Kasi gagawin na rin yun dun. Ayan, nakuha na rin pala namin tong kabilang lote. Bali tatlong lote pala ito. Ayan. Nandito naman gagawin garden. Lalagyan ng koi. Tapos yung lalagyan siya ng parang tulay. Tapos yung ilalim puro koi, ganun. Ayan.
Nagka two point zero na sila.
Meron. Meron na pala, three eighty.
Deliver si.
Kami ng brass sa truck.
Deliver ang ano dun, tela.